Sa videong ito ay muli tayong magmumotor papuntang San Jose, Tarlac. Ating bibisitahin ang dinarayong lugar, ang Monasterio de Tarlac. Ating papasyalan ang view deck ng Sitio Baag.
Papasok na tayo ng ano niyan, ng Sacobia Bridge. So, diretso lang. Yuhu! Sacobia Bridge. Maganda dumaan dito guys. Ang sarap <laughs> dumaan dito. Wow. <coughs> Tagal, tagal nating natengga. Yung tagulan, tagulan kasi ngayon eh. Hindi tayo nakalabas ng uh, hindi tayo nakagala. So ngayon, ah, papasyal ko naman kayo dito sa Tarlac lang. Ah, dito sa may sa part ng San Jose, Tarlac. Malapit lang to dahil sa mapa tiningnan ko, nasa isang oras lang mahigit. So expect ko na dalawang oras dahil sa hinto-hinto namin at papalipad pa yun. So itong dinadaanan pala natin guys ay ito yung uh, New Clark City Road. Yan. Haba nito guys. Ang haba. At uh, pinapa pinapas mas pinapa-improve pa ito sa publiko. Maganda to, da, maganda itong daan na to dahil makakatipid ka sa oras, dahil kung doon ka sa may National Road ay yun, ah, mahaba-haba ang oras ang gugulin mo dahil sa traffic. Dito hindi, masya, hindi may matraffic dito, bibihira lang. Tingnan nyo naman guys, parang ako lang ata yung nagmumotor dito maliban dito sa kabila.
So ganito ang kaganapan dito sa New Clark City Road. Ayan. Halos yung bukid dito ay talagang binutas, napagitnaan ng ano, binutas nila sa gitna para mapagbigyan lang itong daan na to. Hanggang doon sa may taas, oh. Doon sa may taas. Ooh, ang ganda ng daan. Ang sarap! <laughs> Ang sarap guys pagka ganito. Yung bang walang traffic. Sarap bumangking. Parang ang gaan-gaan ang pakiramdam pagka ganito. So entering na tayo niyan ng ano, uh, San Jose, Tarlac. So dito tayo sa may San Jose, Tarlac maggagala. Nakarating din tayo dito sa may arko ng San Jose guys. At uh, sa ilang minuto nating pagbibiyahe mula uh, Angeles, Pampanga ay narating din natin. Isa sa mga lugar na gusto kong makita dito banda sa may San Jose ay itong lugar na to. Wow, tingnan mo naman. Napaka ano sa mata, ah, ang ganda sa mata. Nakakawala siya ng stress pag mga ganyan. Yung parang ikaw lang at saka yung nature. Ganda oh. So nandito na po tayo sa Moriones. We Heart Moriones guys. So dito ay sharp to. We love, We Heart Moriones. Nakikita ko na guys yung monasteryo doon banda sa taas. Taas. So pupuntahan muna natin doon at uh, mag ano, pasalamat sa mga nangyari. Dito na tayo sa Monasterio de Tarlac. So pasok lang tayo dito saglit lang.
twenty po. May twenty ka dyan, be?
Ha?
twenty.
Thirty?
Oo. So, magbayad muna tayo ng twenty.
Okay na?
May misa ba ngayon? ten thirty. Okay, salamat. So, ayun. ten thirty daw yung misa. So, welcome guys to Monasterio, no? Saglit lang tayo dito. Entrance this way. So, hindi na, hindi ko na to first time pumunta dito. So, pang ilang ano ko na rin to. Wala lang, gusto ko lang pumunta dito para yun, may sanayin ulit yung sarili natin na magbiyahe dahil ilang araw din tayo natengga sa hindi nakapagbiyahe. Baka maano yung katawan natin pag mag long ride ka agad.
So yun guys, nandito na tayo sa may monasteryo, no? Diyan tayo nakapag-parking at uh, pupuntahan natin at, at dyan sa may simbahan, magpapasalamat lang tayo. So yun guys, silipin lang natin to kung anong meron dito sa loob. Ah, naipakita ko na rin dati sa inyo to, pero at this time update ko kayo ulit. Ay, thank you Lord. Salamat po, mahal na Panginoon. So ayun, sa ilang beses ko na pumunta dito sa may monasteryo, meron palang ganito. Kung tawagin to ay wishing well. So ayan.
Nang mag-wish ka, tapos you throw some coins.
Ah, magwi-wish, maghahagis ka ng barya, tapos magwi-wish ka. O ayun nga, may maraming ang barya guys. Ayun oh. Yung kumikintab na yan. So ayan.
Pero yung wish mo, dapat may konting gawa din yan.
Kailangan na sariling gawa mo rin. Hindi yung magwi-wish ka lang nang wala ka sa gawa.
Magwi-wish ka lang, wala sa gawa, wala, wala pa rin yun.
Yung magwi-wish ka sa mga gusto mong maabot pero nakahiga ka lang, nakatihaya, magpapalaki ng churba-churba.
O, si madam.
Kaya kung magwi-wish ka, sabayan mo ng dasal at saka gawa.
Ayan na, papunta na tayo ng Rebolto guys. Oh, nakaba, nakapunta, nakabisita ulit dito. So ayan siya. So may mga C R naman dito guys. Yan, may mga mabibilhan. Hello po.
Hello po.
Hi.
Hi.
Good morning ma'am. So welcome to Monasterio guys. At uh, ayan siya. So dito naman sa banda ng likuran natin ay ito yung makikita natin, no. Wow. Yung bundok na yun, napakaganda pagmasdan. At uh, pababa na tayo ng simbahan guys. Ganda. Para kang nasa ibang bansa kung pagmamasdan mo. Ayan mo doon, no? May ibang banda, oh. Ganda guys.
Guys, ang ganda ng C R nila. Ayan o. With ceiling fan pa. Ayan. Ganda, no? Sana all. Ang linis. So, ayan ako. Huwag kayong makatakot. Ako lang yan. Kain po tayo. So, kumain muna kami dito sa may monasteryo, no? Kasi may kainan naman dito. Tsaka meron mga bilihan doon na souvenir. Pwede kayong pum-, uh, bumili. At uh, yun, pagkakain kayo dito, yung makikita nyong uh, ano dito ay ito. Ito ang ano sa'yo bubungad pag dito kayo kumain. Ganda.
Parang tayo lang ata yung nag nagmamanaga ano dito dumadaan. Wala pa ako nakakasalubong. Baka tapos na dito yung dati kasi last year ata yun. May putol dito na daanan. Ewan ko lang ngayon. Ay, matutumba na yung poste oh. Ito ata yung dati dito eh, yung putol na daanan. Ah, ito nga.
Tingnan nyo naman guys, oh. Yun ang aakyatin natin papunta doon sa taas hanggang sa marating natin yung Sitio Baag. So dadaan tayo dito sa matirik na to na palusong. So ayun, nakikita ko na yung Sitio Baag guys. Nandun sa taas oh, pinakataas. Dapat pala nagpalipad pala ako dito. Mamaya na lang. Alright. So ito yung pinapakaingatan yung mga ganito dahil madulas yan. Ahon, ahon, sniper. Ito yung pinakamatarik dito na pagpupunta kayo dito. Okay na pala dito yung daan eh. Dati one lane lang to dati. Ngayon ano na, two lane na. Ah, three, tatlo na nga eh. Yung nasa gilid. Alright, welcome to Sitio Baag. So papunta na tayo ng ano, ng Sitio Baag. <laughs> Sitio Baag View Deck. Hirap pala dun kung hindi mo tansyado yung ano. So ito yung mga communist, ah, mga ano dito ng Sitio Baag. Simpleng pamumuhay lang eh no, ang meron sila dito. Hindi suka nga dibe. So kaya naman ni ano, ni sniper. Ganito katindig kiyatan. Sorry. Alright.
So itong vlog na rin to ay i-update ko na rin kayo dito sa may ano, uh, daan kung hanggang saan lang yung kanilang natapos dito. Kasi ang ano nito eh, Botolan Zambales Road daw to. Kaya titingnan natin kung hanggang saan lang yung ano nila. Ang sarap dito. Oh, pagka ganito, dahan-dahan kasi madulas to. Maganda nga inulan kanina eh, dahil hindi masyado mainit. Yung mga bikers oh. Ang lalakas nila. Wow. Ang ganda dito oh. Ang lakas nila oh. Ganda. Dati hanggang dito lang yon. Naalala ko.
Hanggang dito lang yun. Tingnan lang natin, no? Ah, hanggang doon. Yung tulay na yan. Hanggang doon lang tayo sa may tulay. Delikado dito guys, oh. Ang tarik. Ang tarik. Tingnan nyo naman. Medyo mahaba na rin yung nagawa nila dati, hanggang doon lang eh. At saka dito nilagyan nila ng ano, parang semento. Kumbaga, ano sa pro, ah, ano sa ano, landslide. Tingnan nyo. Dati, itong last year ata, ilang taon na ba yon? Mga siguro two years na ata or one year ako pumunta dito. Itong to, hanggang dito lang tulay na to eh. Tanungin natin yung mga bata dito kung hanggang saan lang yung semento. Boy! Hanggang sa... <laughs> So sabi ni Kuya, yung napagtanungan natin ay lapitan na lang natin daw para malaman natin. Malapit na lang daw eh, yung pinakadulo nito. Para mamaya, hindi natin iisipin to na hindi natin pinuntahan. Ah, hanggang doon na lang banda guys. So hindi na natin, lapitan pa natin ng konti, no. Maganda sana kung mapaliparan natin ng drone eh. Ayun, hanggang dito na lang guys yung ano, yung semento. Ayan. Hanggang dito na lang yung semento niyan. May daanan naman, kaso hindi na natin itutuloy kasi hindi naman ano yung motor natin na pang ano talaga off-road. Babalikan na lang natin to pagka medyo natapos. Alright, let's go kasi muambo na.
So side trip lang muna tayo dito sa may hot spring, no. Pasyal ko lang yung palalabs ko dito. Hot spring. Kakaiba yung lupa dito. Kulay brown. Ah! Baba ka ba? Yari na. Malambot yan. Malambot, no? Yari, yari na to. Yun, success! Woo! Success! <laughs> Success! Kala ko matutumba ako eh. Hindi madaanan. Nangyari. Toinks, toinks, toinks. Naputol oh.
Pinutol.
Pinutol talaga. Mangga no? Mangga? Ay hindi.
Mangga.
Mangga? So ayun guys, at uh, tingnan natin si ano, si uh, my love ko. Kasi nagpaano siya ng paa eh. Kumbaga nilublob niya yung paa dito. So tanong, tanungin natin siya kung mainit. Mainit ba?
Ang init, ang sarap.
Ang init daw. Masarap.
Kaya nga hindi kung
At dito ko na rin tatapusin to dahil mahaba-haba na ang ating naging kwento ngayong araw na to. So hanggang sa muli, kung nandito ka pa sa aking, kung nandito ka pa nanonood hanggang ngayon oras, ay maraming maraming salamat sa iyo. So don't forget to subscribe and like and share. Thank you. Bye bye.